<laughs> Ayaw mo gumising. Ha? Ayaw mo gumising, Kenshin? Gising ko dyan. Gising. Gising na, gising na. Gising na, gising na. Ooh. Saan niya gumising, guys? Kikilitin ko siya, guys. Kikilitin niya. Ayaw mo gumising, ha? Hmm? <laughs> Ayaw mo gumising, ha? <laughs> Gumising ka? Gising ka na dyan. Gising ka dyan. <laughs> Ayaw gumising, ha? Magtitinda tayo sa ano? Ayaw gumising, ha? Hmm? Ayaw gumising, ha? Ayaw pa niya gumising, guys. <laughs> Ayaw niya gumising, guys, ah. Guys, ayaw niya gumising. Magtitinda tayo ka, ha? Hmm? Walang baboy matutulog sa pamilyang to. <laughs> Wala matutulog. Ha? Wala matutulog. Hmm? Hmm? Wala matutulog. <laughs> Ha? Ano? Ano? Hmm? Ano ka? Sagot ka? Ha? Walang matutulog sa pamilya ito. Hmm? Magtitinda tayo, wala tayong kita. Di. Gising na para kumain. Arasa, arasa, ang baboy. Arasa. <laughs> Ge, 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 ha? Ano ha? Hmm? Ayaw gumising, ha? Ayaw gumising, ha?
Ay, mga gumising, gumising ka na dyan. Hmm? Ay, gumising ka na, baboy ka. Hmm? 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 <laughs> Bahala ka dyan! Tayo makapagtinda ngayon.